Yo, what's up mga chefkoy? For this video, ayan, magluluto po ako ng ulam namin, ihaw na bangus. Ayan po, nakaready ng aking foil at saka tinimplahan ko na rin yung aking bangus na boneless. Tapos nakagayat na rin ako ng kamatis, sibuyas at paminta. Ayan, ilalagay ko na sa bangus mga chefkoy. Pagkatapos nun, ibabalot ko sa foil. Tapos ayan, niro-roll ko muna konti para maganda po ang pagkabalot ko sa bangus. Ayan. At pagkatapos niyan mga ka-chef koy, tutupiin ko na sa foil. Ayan, shout out nga pala sa kasamahan ko dyan na pagala-gala. So ayan mga chef koy, ganyan lang ako magbalot ng inihaw na bangus. Ginagadahan ko yan mga chef koy para hindi po siya tawag doon, hindi po siya sumingaw. Ayan, para lumubo ang bangos, para ang init hindi makalabas. Kaya kahit hindi masyado mainit yung baga, maluluto po yung bangos sa loob. So ayan lang mga chef ko, tinutupi-tupi ko yung dulo sa dulo. Ayan, nabubulol pa nga ako sa mga sinasabi ko dito. Nagbo-voice over ako mga chef ko. So natapos ko na yung isa mga chef ko. Magbabalot pa ako. Bali siyam po yan mga chef ko ang aking babalutin. Ayan, nilagyan ko ulit ng palaman. Saka konting sabaw-sabaw para malasa. At pagkatapos yun mga chef ko, iihawin ko yung bangos na binalot ko. Ayan. So tanghalian po namin mga chef ko, maraming nagre-request niyan ng inihaw na bangos. So ang partner niya mga chef ko, wala po yung partner, baka magtaka kayo. Kasi yung iba, ang partner po nila is steam na gulay, katulad ng steam na okra o di talbos ng kamote. So sa amin, plain lang yan, bangos lang ang aming ulam. Kasi baka sobra na sa budget, mga abusado na yun pag mayroon pang partner. So ayan mga chef ko, shout out kay Ate Dina pala na may binubulong <laughs> sa akin dyan. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi niya. So natapos ko na yung dalawa mga chef ko. Ayan, pinapakita ko sa inyo. Ang ganda ng pagkabalot ko, di ba? So ayun na mga chef ko. Ayan, nabalot ko na po lahat at iihawin ko na. Ayan, nilagay ko na sa grill mga chef ko. Pinatong ko na sa baga. Bahala ka dyan kung maluto ka o hindi. Ay importante inihaw kita. Ayan, pagkatapos yun mga ka-chef ko, binaliktad ko na siya. Ayan, kung nakikita nyo sa dulo mga ka-chef ko, lumubo ang aking binalot na bangus. Ang ganda ng baga mga ka-chef ko, sarap maglechon. Sana all maglilechon. At pagkatapos nyo mga ka-chef ko, Unang batch mo yan, dahil dalawang batch po yung niluluto ko na inihaw ko. Ayan, pasensya lang kayo mga chef koy. First time ko mag voice over, kaya sa boses kong ito nabubulol pa ako, hindi ko pa alam kung anong sasabihin ko. So go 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 lang Chef Koy Arnel, hanggang makaabot sa dulo ng aking makakaya. So ayan na mga chef koy, luto na at ang aking kasama hindi na makapaghantay, kumain na sa nauna. So ayan na, pinakita ko sa inyo ang tag-isa-isa na parte po nila. Ayan. So yung sa akin, papakita ko rin sa inyo dyan. Ayun, yun sa akin mga chef koy, nasa dahon. At kakain na kami mga chef koy. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all. Bye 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 po sa inyo lahat dyan mga chef koy. Thank you.